Alam nyo ba na merong isang halaman na nandyan lang sa mga kasukalan na ginamit sa invention ng isang superpower na bansa upang malunasan ang liver fibrosis? Ang liver fibrosis pwedeng mauwi sa liver cirrhosis, liver cancer at liver failure. Pamalit din ang halamang ito sa napakamahal na gulay sa palengke. Muli ay nagpapasalamat ako sa inyong lahat sa patuloy na pagsuporta sa channel na ito, sa ating mga followers, subscribers, viewers, and visitors. Ang halamang ating ibabahagi ngayon ay nagkalat sa Batan, Babuyan Island, sa Mindanao, iba't ibang bahagi ng Pilipinas sapagkat mayaman ito sa fiber. Ito ay native of Southern China at sa ngayon ay nagkalat na rin ito sa iba't ibang panig ng Asia. Batay po sa phytochemistry ng halaman, ang dahon ay may taglay na flavonoids, epicatechin, epicatechin gallate, and rutin. Sa ginawang pag-aaral sa ugat, merong seven compounds na nakita: hydroxybenzoic, phenolic, protecatechuic, pyrogallic, caffeoylquinic, chlorogenic, and caffeic. Ang mga bahagi na pwedeng mapakinabangan ay roots, stems, and leaves. Ang dahon, ugat, buto ay nakakain. Ginagamit siya bilang tsaa. Ang dahon nito ay mayaman sa minerals, proteins, and vitamins. Batay naman po sa mga laboratory studies, mayroon siyang kakayahang pigilan at puksain ang paglaganap ng hepatitis B virus. Mayaman din siya sa antioxidant, nagpapalakas ng ating immune system panlaban sa sari-saring sakit. Napipigilan nito ang pagkakaroon ng diabetes at bad cholesterol sa dugo. Meron din siyang free radical scavenging activity dahil nga sa taglay nitong antioxidant compound na tumutulong upang huwag masira ang mga cells at puksain ang cancer cell lines. Alam nyo ba na ang katas ng halamang ito ay ginamit sa invention, treatment of liver fibrosis? Ito po ay isang uri ng karamdaman sa atay kung saan nababalot na po ng uh, peklat ang atay, mauwi yan sa cirrhosis, cancer at liver failure.
Ang katas ang ginamit nila upang muling buhayin ang liver tissue hanggang sa ito ay maging normal. Ito po ay nakapatent at ang karapatang pag-aari ay para lamang sa United States. Makikita po ninyo sa screen sa gawing kanan sa itaas ang U S patent number. At ang katas ng halamang yan ay ginagamit na ng mga malalaking pharmaceutical company in the treatment of liver fibrosis. Napipigilan nito ang pamamaga, ang paglaki, pagkalat ng tumor cells upang hindi ito mauwi sa kanser. Ang phytogen extract galing sa halamang ito ay malaking tulong sa mga kababaihang nasa menopause stage. Dahil mababa na ang kanilang estrogen hormones ay mataas ang panganib na tamaan sila ng dyslipidemia, masyadong mataas na triglycerides, bad cholesterols, and fat phospholipids, at coronary heart diseases o mga karamdamang may kinalaman sa puso. Dahil sa taglay nitong isoflavone and lignan compounds, patataasin nito ang estrogen hormone at mapipigilan ang dyslipidemia associated with coronary heart diseases. Nakita rin sa pag-aaral na meron siyang neuroprotective, kaya niyang pigilan ang neurodegeneration tulad ng Alzheimer's and Parkinson's diseases. Sa bansang China, ang ugat ay ginagamit pampakalma ng uterus bahay bata upang hindi manganak ng wala sa oras panahon ang babae. Para sa mga buntis na minamanas at uh, abnormal placental movements at uh, sobrang pagreregla ay kumuha po ng fifteen point six to thirty-one grams ng pinatuyong dahon at siyang ilaga at iinumin bilang tsaa. Ang dinikdik na dahon ay pinantatapal sa sugat, sa mga napana na may lason, sa kagat ng ahas at kagat ng insekto. Ang nilagang dahon ay ginagamit panghugas sa puwet na mayroong mga rectal diseases katulad ng almoranas. Ang nilagang ugat at dahon ay ipinaiinom sa mga nagtatai ng may dugo o dysentery. Dito sa bansang Taiwan, ginagamit nila ito bilang uh, pag-iingat sa atay at lunas sa hepatitis. Dito sa lugar ng Malay Peninsula, ang dahon o dinikdik na dahon ay pantapal sa mga bukol, pigsa at para na rin mabilis na lumabas ang nana at panlunas sa mga sugat. Pinipigilan din ito ang maagasan o yung panganganak ng wala sa panahon.
Ang nilagang ugat or pwede mong isama ang dahon ay ipinaiinom sa mga nakararanas ng pagdurugo sa loob ng katawan, sa uterus, sa vagina, sa naglalabas ng mabahong amoy sa kanilang uh, vagina, sa mga nagdurugong almorana, sa mga nagdurugong bituka, at sa mga nagtatae na may kasamang dugo o disenterya. At ano naman ang pangalan ng halaman? Ramie, Boehmeria nivea, China grass, Chuma in Chinese. Sa lugar ng mga Ilocano, Ifugao, Ibanag, tinatawag siyang Amiray, Arimay, Dami, Haso, Lipang Aso, Labnis, Lapnis. At yan ang pamalit natin sa napakamahal na gulay sa panahon natin ngayon. Magandang itanim ito at paramihin sa ating lugar sapagkat hindi ito kailangan bombahin ng pesticides at fertilizer. Pwede natin siyang gawing source of income, pagkakitaan. At muli ay nagpapasalamat kami sa inyong lahat sa patuloy niyong pagsuporta. Keep safe, God bless, stay healthy, and to God be all the glory.